Hi guys! For today's lunch, ayan, nagluto ako ng ginisang sardinas. Ito yung Rose Bowl na brand yata. Ayan, yung pula, spicy. Tapos meron akong Knorr seasoning na maraming sili. Ayan, masarap kasi maanghang. Ito maanghang na, may maanghang pa ako. Tapos bumili ako ng tinapay sa French Baker, yung baguette. Ayan. In-air fryer ko na to guys para may crunchy crunchy effect. And meron akong pipino, fresh, and nalalantang wansoy. Ayan, kain na tayo guys! Alam niyo, mahilig kayo sa sardinas na sinasabawan ba yon sa ano, sa mayroong yung may pechay, ganun, yung inuulam, minsan nilalagyan ng, hindi sotanghon eh, isang klaseng gulay. Or sardinas, pinapalaman niya sa tinapay. O kaya naman, eh, inuulam niya sa kanin. Kami mga Vietnamese guys, ito ang ginagawa namin. So, any tinapay naman pwede, pwedeng tasting, pwede namang pandesal, basta medyo i-toast nyo para merong crunchy effect. So, ganyan ang gagawin natin. Papalaman na natin siya ng sardinas. Ayan. Ang siksik nitong sardinas na to. Tapos, lalagyan ko siya ng wansoy. Kailangan may wansoy. Ako ha, kaya lang kayo, kung di kayo mahilig sa wansoy, katulad ng biyanan ko, parang naano siya sa amoy. May amoy kasi siya eh. So, pwede na kayong magpass na walang wansoy. Pero kami, ayan, mga Vietnamese, mga Chinese, pampagana yung kumain. Tapos maglalagay din tayo ng pipino. Ayan, ang tagal na yung huling kain ko nito. Kasi ako lang kumakain yan. Kaya medyo minsan, tinatamad ako gumawa pag ako lang. Kaya lang, crave na crave na ako dito. Kaya ayan, sumalang na tayo sa kusina para makapagluto niya. Mabilis lang naman siya. Grabe, naglalaway na ako. And lalagyan na natin siya ng, tabi natin to, dinurog na sili na may Knorr seasoning. Lagyan natin ng ganyan. Ayan, ang sarap. I-try nyo to guys kung mahilig kayo sa sardinas. Ayan, pwede nyo siyang i-lunch, merienda, pwede pwede. So, takpan na natin siya. Medyo ano lang siya, makalat siyang kainin. Messy, messy. Kaya gusto ko siyang i-share sa inyo para magawa nyo. Kasi ang sarap niya talaga. Ay, nakakatulo ng laway, nakakaganang kainin to. Lalo sardinas, diba? Sardinas kanin nga lang, sobrang magana ka na eh. Tapos meron tayo isang basong yelo. Ay nako, pag ganito yung kinakain ko, gusto ko, meron akong soft drinks. And yung favorite soft drinks ko, soft drinks eh, no? Root beer or mug, kahit anong brand, basta root beer siya guys. So, cheers! Ooh! Hindi pwedeng walang soft drinks or Coke, ganyan. Kasi medyo malansa siya, di ba? So, ano pa bang hinihintay natin? Kain na tayo! Ayan, medyo i-focus ko na kayo para kitang-kita nyo. Ayan, warning lang yung magsasabi na ang kalat mo kumain, makalat talaga siya guys. So, maglalagay tayo ng konting toyo ulit dyan or seasoning. Ayan, para maganda tignan. Ha. Mm. Heaven, guys. Comfort food. Ang sarap. Mm. Mm-hmm. Kulang pa sa anghang. Ang sarap, guys. Ang sarap. Must try. Mm.
Meron ganito. Banh mi sa mga S M. Ayan. Ah, sarap. Ang laman po niya, pork, grilled pork, or chicken, mga ganon, lemon, lemongrass pork. Medyo matrabaho yon. So, ito yung shortcut version na yung mga Vietnamese. Kapag nagkikrave kami sa tinapay, sardinas. At kahit pumunta kayo sa Vietnam, may ganito po talaga. Kain, guys. Mm-hmm. Medyo hindi pa ako naaanghangan. May sili kasi ano eh, maanghang talaga. Mm. Uh. So, paano guys? Last bite. Try nyo to ha. Pag nasarapan kayo, comment down below. <laughs>